Nagbigay na ng pahayag ang aktor na si XIAN Lim matapos ang break-up nila ni Kim Chiu. Halatang umiiwas ang kapuso aktor na si XIAN Lim na mapag-usapan sa kamakailang launching ng teleseryeng pinagbibidahan nila ni Jennylyn Mercado, ang patungkol sa naging hiwalayan nila ng kapamilya actress na si Kim Chiu. Matatandaan na nitong December 23, 2023, tuluyan ng winakasan nina Kim Chiu at XIAN Lim ang isyu ng kanilang hiwalayan matapos ang ilang buwan nilang pananahimik. Hayagang inamin ni Xian at Kim na winakasan na nila ang kanilang 12 years long relationship sa hindi isiniwalat na dahilan. Samantala, naging matipid naman ang mga sagot ni XIAN Lim sa mga katanungan sa kanya ng press sa naganap na launching ng teleserye nila ni Jennylyn Mercado na Love Die Repeat. Kinamusta rin ng ilan mga press people si XIAN Lim kung kumusta na nga ba siya ngayon matapos ang hiwalayan nila ng kanyang longtime girlfriend. Ayon naman kay XIAN Lim na maayos naman siya ngayon at dapat naman talaga siyang maging okay. Naitanong din nila sa aktor, base sa pamagat ng kanilang teleserye na Love Die Repeat, kung naniniwala ba siya sa mga nakaraang relasyon na maaring maulit. Agad naman itong sinagot ni XIAN Lim na naniniwala siya na lahat ng mga nangyayari sa ay mayroong reasons, kaya naman kung maulit man umano o hindi ang kanilang relasyon ni Kim Chiu ay naniniwala pa rin siya na everything happens for a reasons. Tanging magagawa na lamang umano niya ngayon ay ang mag-move forward at tingnan na lamang ang mangyayari sa hinaharap. Sa ngayon ay nakafocus na lamang umano si XIAN Lim sa kanyang showbiz career para na rin malimutan niya ang sakit na dulot ng pagtatapos ng matagal nilang relasyon ni Kim Chiu. Sa kabilang banda ay hindi pa rin naglalabas ng pahayag si Kim Chiu patungkol sa naging relasyon nila ni XIAN Lim. Inaasahan naman ng kanyang mga tagahanga na hindi na mag-aksaya pa ng oras si Kim Chiu sa pagbibigay ng saloobin patungkol kay XIAN Lim.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!